So, hi guys. Nandito kami sa Biliran. Okay, masyado pang mainit. Masyado lang mainit, guys. Let's go. Okay. So, bago kami uwi, oh, uh, ipapunta muna kami sa Biliran Tabo. Hello! So, hindi nakasama yung yung maliit na baby dahil nandun siya sa bahay natutulog. Nasing dayon tiya, maapol. Maapol, zo. May motor ha. Ha? Yan you know? Okay. Anak, didi ka mama. Okay. What? Hey, hey. Ada mang kita ngantuk kan ini. Aku ngusuk seafood. Na uh. kuan. Daily always Palaito. apple oh. town. Apple, ayo ke berakah mah paling ketan apple. Ana batu-batu ni partner hand kuan Alan. Strawberry. An atai. kuan Kuan. Kuat siguro patatas. Anu Alano? Patatas. Oh, ginkgo cubes. Patatas, ginkgo cubes. Ta, na. Maram ako ito iya. Rembutan. Ayaw, anak, may rambutan kita. Tapi, tagpiran, apple. Tulu 100 hundred ya. Tulu 100 ya. Gagmay ko. Ah, sa gagmay? Sa natin, luya na lawas eh. Luya na. Sige lang. Ito 100. <laughs> ito 100 daw. Sige na, pagkuhan pa ito. Kuhan pa ito. Ang gagmay. Apple. Dali. Ah, di ba, gagmay? Tawaray. Awayaw nala, adi nala. Pasala. Dali yan. Hei Adela daw iya. Adina Lana kai pula. Masalah. Oh sad, abus tadi. Oh ya. Orange. Semua orange. Hai ah. ah, nantam isini. Bagandiri na ada ini ya. Laila Sunis. Kau al, al haman tamisnya di al. Ah, mula kon sobrahan na. Nak dalik nak ikan itu. Ambilan langsung 80 teh. 80 ang kilo. Ah, lansones, 20 ma'am po. Ah, Kamatis. Aaw. <laughs> lansones. Tunga lang. Sige, magpili lang. Tunga la. Dali na. Al, ala na ko al, magpili, al. Ala na magpili, al. Lansones. Mga bata. Oo. Oh. Ayaw ka mo paglakata, Keb. tham minh